Good afternoon. Ako po si Maria Cris Cabre Aquino. Ang i-report ko po ay my election to the presidency. An assembly was called upon to bridge the increasing gap between the Magdiwang and Magdalo factions. The assembly turned out to be an election of leaders for the new revolutionary government. Aguinaldo was elected president while Bonifacio was elected director of Interior. Layunin sang kumbensyon na ito na magbuo sang plano at pagkilos upang palakasin ang depensa ng Cavite. Gayunpaman, sa halip na talakayin ang nasabing dahilan ng pagpupulong, nagdidi- nagdesisyon ang mga lider ng Katipunan na magtatag ng bagong revolusyonaryong gobyerno kapal ng Katipunan at maghalal ng opisyal para dito. Sa sa hinimo na pagpupulong na pagbotohan, ang nanggana si ano si Emilio Aguinaldo as president. Tapos si ano naman si si Andres Bonifacio naman naging Director of Interior. Daniel Tirona objected objected to the election of Andres Bonifacio as Director of the Interior of, on the ground that he was not a lawyer. Bonifacio walked out of the assembly after proclaiming the result of the convention null and invalid. Ang sabi din na ano na sa pagkahalal kay Bonifacio ay inusisa ito ni Daniel Tirona. Tapos sinabi niya na lain qualified si lain qualified si Bonifacio. At sinasabi niya na ang tanging may pinag-aralan lamang ang maaari mag-okupa sa nasabing posisyon. Tapos, tanging lawyer, lawyer, lawyer lang, may ito na, tanging lang na may na lawyer daw. Paano sa Andres Bonifacio mambaga, ano, lain man siya talaga nakapag-eskwela. Sugad sa to. Ano, ma, ang sa, sa feeling man, nahangit si ano si si Bonifacio kay may may lain lain na sunod ito na yung sasabi na kung ano ang maging resulta sa pag pagburutuhan, ang pag-eleksyon nira, ano, ah, tatanggapon, tatanggapon sang buo. Kaso lang niya to nasunod. Kaya maling nabastos baga dito si Bonifacio. Kaya idine- idineklara ni Bonifacio bilang taga Pangulo baga siya sa pagpupulong o Supremo ng Katipunan na walang bisa ang nasabing halalan.
Aguinaldo was at Pasong Santol in Dasmariñas on March twenty-two, eighteen ninety-seven. He learned of his selection as president of the new revolutionary government. Aguinaldo brother, General Crispulo Aguinaldo, persuaded him to go to Tejeros take his oath of office. At seven in the evening, Aguinaldo Trias and Riego de Dios took their oath to office. Ano, wara man dito si Dini. Tawag sa ni? Wara man si wara man si Emilio Aguinaldo dito sa nasabing kombensyon na sa nangyari baga sa halalan. Naaraman niya lang ito na na-elect siya as a president san binalita sa kaniya san kamanghod niya pakalipas san saro kadlaw. Tas impakadto siya sa Tejeros para mag-oath taking. Pa ito maling mga ito na manunumpa siya, manunumpa. Tapos, on March twenty-four, eighteen ninety-seven, Aguinaldo received news that Bonifacio and his minister met in a council as part of a revolution declaring null and void the meeting at Tejeros. Aguinaldo revealed the plot of Bonifacio to kidnap him. Pasong Santol fell in the hands of the Spaniards. Ano? Saan eh? May nabalitaan si sa may, sa dini may nabalitaan si Aguinaldo na nagbabalak daw si Bonifacio na magbuo sang grupo para pahalion sa pwesto si Agin si Bonifacio. Ay. Ay, mali. Dini, nabalitaan daw ni Aguinaldo na nagbabalak daw si Bonifacio na magbuo sang grupo para pahalion sa pwesto si Aguinaldo. Kay paano baga lain tanggap ni Bonifacio ang nangyari baga na sugad sa na naging presidente si Bonifacio ay si Aguinaldo. Kaya maling nahadok man si Aguinaldo kaya ang padakop niya si Bonifacio. Tapos mao to, pinapatay niya. Pero sabi, lain man daa siya nagpapatay.